Ang typical Filipino kuan. Inana magkaon ng Filipino. <laughs> Lami kayo guys, as in adobong manok. Unsa na siya kanang native. To. Agay. Naabot na gyud mi. Oh. Na unsa inyong ika-istorya mga inday, mga dudong? Kapoy? Gikapoy. <laughs> Unsa imong ika-istorya, gutom? <laughs>
Tapos paglakaw-lakaw, pero okay lang.
Okay ra kay.
Kalami man sa hangin.
Oh, nindot ra man pod ang view.
Mas hangin.
Kana inom gyud. <laughs> Oh, di ba? Ikaw, Dailin, unsa may imong istorya, Dailin?
Ay, ba taong kapuya, inita pa.
<laughs>
Way binuang len.
<laughs>
Init kayo.
Oh, lantaw oh, sus gisingot og maayo.
Alamig ko ang donation pa ka.
Oh, naunsa man kumari. Mao na ito imong gitawag jud kagabi.
Sa man di ay dito magod may nagsiga pa yan ng kahoy gabi eh.
<laughs> Giya. Ah.
Nagkuras kurente niya kung dili pa daw ita madelikado diri.
Maong ning tawag jud ay ka kagabi eh.
Untong tawag ko.
<laughs>
Gasuroy-suroy pa mi mga alas 9 gabi eh.
Ah.
Teka pa tutoy pa ang pukos mga bakte.
May ra pod jud niya pero wa ra man gyapon. Ay, pare. <laughs> Kumusta mas? Kamo di ay mo ay nag-midwife sa kuan. <laughs> Nag-midwife. Ay, ako siya i-vlog jay day kadiyot day kay naa diri nagkuan. Ay, <laughs> mayong adlaw. Naa naman day mo diri.
Mare. Yara day.
<laughs> Mayong adlaw mare.
Mare oh.
<laughs> Unsa man imong giluto maring?
Kuan ni saning Bisayang manok ilang giihaw.
Ah, nag-ihaw sila.
Gilak ah?
Mare day.
O inana diri ao magkuan kana mao na siya ang para magdungag.
<laughs> Ah.
Wala may inana sa Germany. No, di ba?
Bitaw.
Kahoy na siya. Then kani siya inini tubig.
Oh.
Labi jud kay katulog te.
Kani siya kanon.
Oh.
Nya kani siya tinulang manok.
Manok.
Oh, libre na di ay taani. <laughs> Ang mga nagsaka, tuwa pa silang Ate Bibi nagpabilin didto.
Ah?
<laughs> Uy, nay halang-halang. Oh, di ba?
Dami ka nakatagaan ka da.
Mao gisulti ni paring Wilson. <laughs> Oh, halang-halang. Ah, di ba? Walay problema dire unsay lutuon kay daghang space para himuan og kuan.
Katang kahoy.
<laughs> Kahoy. <laughs> Ah. <laughs>
Abutan.
Hoy. Oh. Inana ang kinabuhi diri sa mountain. Oh. So, oh, aso kayo. Aso kayo.
O pungko-pungko. Then <laughs> pungko-pungko, huyop-huyop. <laughs> Dayon ukay-ukay. No, muna dire. Inana dire ang area, inana dire magkuan. Pero walay gasto gasol. <laughs> Libre na. Basta magtanom og kahoy. <laughs> Kay kung walay kahoy, walay sugnod. <laughs> Oh, ilang oh, di ba? Cute kaayo na siya. Unsay imong ngalan? Unsay ngalan ani, Maring? Kang kinsa man ni?
Bingo.
Si Bingo ni. Kang kinsa man na siya? Inyo ra.
Ha?
Gikan man sa kanay.
Kana na subos?
Ah.
Kato si Kwan.
Oh, si Paring Wilson. Ah. <laughs> Say ina, hello everyone.
Hello.
<laughs> Ah, cute ng mga kuan nila pero biyag.
Ikaw sa gatos?
Diba? Uy, la ka cute man ani mga iro uy, kadaghan nila. Cute sila.
Irong iding.
Uyab-uyag.
Doy doy.
<clears throat> Videohan ra man gud sikaw, ayaw ra kahadlok. Okay ra man gud. <laughs> Ah, no, ang kuan. Kusog kaayo mo hugas. <laughs> Maayo dire kay naray tubig, no?
Naa pa man gunay tubig ninyo ang balay diri dai.
Oh.
<laughs>
Libre ra lagi diri tanan. Ang kuryente lang, kana lang.
Kuryente lang.
Ang tubig na diha.
Kay ug mo brownout piti yung paka ngitngita.
Oh. Ah, pero naa naman tay solar. Okay na.
Oh, diri po sa gawas ra.
Ah, sa gawas ra.
Og dito sa kuan.
<laughs> Ah. No. Kana siya diha ang tubig. Kana tangke na siya. Tangke na siya sa tubig. Mga kagabihan, gabi-gabi. Barefoot gihapon ta guys kay syempre ang atong earthing o grounding, di ba? Barefoot ra gihapon ta. Mo ni siya diri ang palibot. No. Then ila ni silang giayo ni nila og kuan, ila ni gipangtamnan og kuan oh. No. No, mo ni siya diri. And then going up ta. Nag-barefoot ra ko gihapon. Kay nindot man siya barefoot kay para grounding and earthing ta karon. Kani ilang gipadaghan oh. Very nice kaayo bay. Very nice jud siya. Mura siya diri ag kuan. Sa ngalan. No, puyubiyag, pagi ako. Mag-video-video ra ko diri ha. Ay ra ko ninyo kuan ha. No, ang plano ani butangan ni siya diri og payag-payag unta. Wala pa na kuan. No, hangin ra siya diri. Mura siya kuan din overview adto sa balay.
Di ba? Then didto a fish pond didto. Agay. Fish pond. Didto sa ubos. Fish pond siya. Duha ka buok fish pond didto. Piggery didto. Nya. Di pa mi kasuroy didto kay na something no mo ni mga bulak. Mga bulak diri ang ilang gitanom. No kani siya ang way padulong adto sa ubos. Di ba? Tsada kaayo diri oy. Murag ang bulak. Very nice. Very nice, very nice. Ang nakanindot diri kay because naay nature. Oh, di ba? Tibok palibot na siya. Tibok palibot na siya. Naa siya mga dili siya init kay naa may mga kahoy oh. Kahoy na ang tibok palibot. Yeah. Ngadto na ta ubos. Barefoot gihapon ta. To. Sorry pa more. Unya ra to sila. <laughs> Gatalay jud sila oh. Nindot kay view oy. No view. Sayaw mo. <laughs> Sayaw na.
Ikaw sayaw ka?
Dali.
Sayaw ka?
Sayaw na. <laughs> TikTok.
Nya kurente. Nya nagnanay kurente.
Dili sila nayaw. Unya pa to sila, no? Kay kanusa ka to mahuman to, no?
Kani dire dali ra ni mahuman. Ang katong Norico dito.
Ang katong kahoy. Ang nurikon.
Kanang kahoy dali ra na mahuman. Atong Norico.
Okay, potlo naman.
Nagili sa gligid.
Anda na mag-truck do.
Aw karon unsa man ron?
Dalaga ra doon kay ganiha ra man to gatsinso.
Magilutong pagkaon ni Ate Ima, gikaon sa mga bata. Iya mo gidala.
Nindot kay iyang paminaw oh. Relax kaayo siya. Oh.
Videoan na kaduy-duy.
<laughs> Sus, kung pwede lang ni dal-on unta. Isulod sa bag. Ni agay gahi.
Tambis. Yep. Tambis, no?
Jackfruit. Jackfruit. Pero buyag daghan man siya bunga.
Gibalhin na diay connection diri daw.
Tambis.
Ang connection sa kuryente di.
Very connected na, no?
No, yang bulak. Unsay ngalan na ning bulaka te? Day? Tiday?
Lap, unsa ko tang bulaka ngalan la?
Ha?
Kanang bulaka, unsa ko ning ngalan ana?
Amay nga siya ba nay gatanong ba na?
Wa man ko kaila. Nimpalit. Eh, ikaw ra man ko nimpalit ato nya wa ko kaila. Basta kay nindot ra siya color.
Ang connection sa Sugade wala na dito sa Banmet.
Nindot siya color. Nindot og color na. Hello vlog. Hoy. Hello vlog. Hoy na.
Sila oh.
<laughs> Wala busy sila sa ilang gikaon in town. Lami kayo guys, as in. Adobong manok. Unsa na siya kanang native. Adobong native manok chicken og tinulang native manok og
Tian, panakot yan.
Halang-halang na native og hello vlog. <laughs> No, siya na dire ang gadala. O, di ba? Natarong og dala. Unya, <laughs> si ate.
Kani kani kani.
<laughs> Lami kayo siya guys. So, mga unta ninyo. Oh. Ang typical Filipino kuan. Inana magkaon ng Filipino. <laughs> Katawan. Do, marin po do.
Ay ramari kaya mo.
Oh.
Naulaw ta.
Inana <laughs> na dere. Di ba lami ra kayo?
Mo jud.
Oh, walay hugasan. Maghugas las kamot. <laughs>
Lami man gud na yung magkinamos.
No, ako. Lami kayo. Salamat ha.
Ipantaya mo ko ba ning kutsara?